Hakiyatul hukum bi ghairi ma anzalallah. Kapag nakikita ng kongreso o ng congressman na karapat-dapat, karapat-dapat talaga na gawing batas ang batas na ginagawa ng tao maliban sa Islam, ito ay kufur din. Kafir din yung labas sa Islam. Kapag nakikita niyang karapat-dapat, karapat-dapat talagang sundin, gumawa ang tao ng sariling batas. Yung tao mismo yung gumagawa ng batas, hindi niya sinusunod yung Islam, ito ay kafir pa rin. Nang una sabi natin, ay binabangga yung batas ng Islam. Ikatlo, ay talagang binura na yung Islam. Gusto niyang burahin. Ikatlo, ikalawa pala yung binubura. Ikatlo, yung ano, yung karapat-dapat, karapat-dapat yung tao na gumawa ng batas na dapat sundin to maliban sa Islam. Ikaapat, afdaliyatul hukum. Mas na kapag naniniwala yung nasa kongreso na mas mainam ang batas ng tao na ginagawa nila sa kongreso kaysa sa Islam kahit may Islam pa. O kahit yung isang Muslim na nakikita niya mas mainam yung batas ng gobyerno kaysa sa Islam, kapag sa puso ay nakikita niya mas mainam ang gawa ng tao ng batas, yung paggawa ng tao ng batas kaysa sa Islam, kufur akbar pa rin, shirkun akbar, labas pa rin sa Islam yun. Number five, taswiyatul hukum. Kapag naniniwala yung tao sa kongreso, Muslim ka o hindi, kapag naniniwala ang tao sa kongreso na yung batas ng Islam pareho lang sa ginagawa ng tao, walang pinagkaiba, shirkun akbar pa rin yun, kufur akbar, labas pa rin sa Islam. Number six, yung isang tao sa kongreso, ayaw talaga niya ng Islam at nagmeron siyang kayabangan ng kibir sa pagbibigay ng batas ng Islam, talagang ayaw niyang tanggapin kahit may alam niya, ay kufur akbar, shirkun akbar, labas pa rin sa Islam yun. Itong number seven ang tinatawag na kufur duna kufur. Ito yung kufur, yung pagiging kafir na hindi naman talaga siya kafir. Kufur siya, pero hindi siya kafir. Ibig sabihin yung gawain ay kufur, pero hindi siya kafir. Bakit? Ito yung isang tao, gumagawa siya ng batas, nagpapalaganap siya ng batas, o nagbibigay ng batas maliban sa Islam, pero naniniwala siya na haram yun. Siguro may balak siyang gawin, pero alam niyang haram yun. Kahalintulad ng pag-inom ng alak, umiinom siya pero alam niyang haram. Muslim siya, hindi. Muslim pa rin. Yung isang tao, halimbawa sa kongreso, ay gumagawa ng batas maliban sa Islam kay Allah at alam niyang haram, pero siguro may sariling interes siya, ay Muslim pa rin naman siya, pero makasalanan. Ay malaking kasalanan yung kanyang nagawa. Ito yung sitwasyon na pito na yan, kapag ang isang tao gumagawa ng batas o nagbibigay ng batas sa mga taong nag-away, o yung judge, o yung attorney, o yung sa kongreso.
Yan ang sitwasyon. Eh, paano naman ang isang tao, halimbawa nag-away si Alfad at si Asbi kanina, ano naman ang sitwasyon nila? Hindi naman sila gumawa ng batas, hindi nagpalaganap, hindi nagbigay ng batas. Sila lang ay tumatakbo para hatulan sila. Ang sitwasyon ng tao dyan ay kapag sila ay pumunta sa isang taong nagbibigay ng batas, judge man yan, attorney man yan, sa congressman, saan man yan, sa korte man yan, kapag yung puso talaga nila yung nagustuhan nila yon at ayaw nila sa batas ng Islam, pumunta talaga sila doon, ito ay shirkun akbar, kufur akbar, labas sila sa Islam. Ikalawang sitwasyon, kapag pupunta si Asbi pati si Alfad sa korte, sa barangay, o sa police station, o sa city hall, mag-file ng kaso laban sa isa't isa. Tapos wala naman kasing korte ng Muslim sa Maynila. Ito ay pinapahintulot. Kahalintulad ng kapag si Upaw ay naglalakbay papunta ng Zamboanga at naubusan ng pagkain ng pera at wala na siyang makain, nakita siya ng barbecue na baboy. Pwede ka ba kumain ng baboy pag ganon? Pwede. Pwede. Kasi bakit mamamatay ka na? Mahalaga yung buhay mo. Magkakasala ka ba, Upaw? Hindi. Kasi wala nang sitwasyon eh. Wala ka nang matatakbuhan doon kapag wala ka nang makain, mamamatay ka na ha. Ganon din yung sitwasyon ni Alfad pati ni Asbi. Kapag wala nang matatakbuhan na korte, ipapahintulot na sa kanila pumunta sa korte, sa barangay, sa station, pati sa city hall. Magpapahukom na sila doon. Hindi sila makasalanan doon. Ganyan ang pagbibigay ng batas lalo kapag nandito sa Pilipinas. At dapat maging babala din sa lahat ng mga tao na pati mga Muslim na ang pagbibigay ng batas, yung shirkun akbar sa kufur akbar, ay napakadelikado. Lalo na kapag batas ng Islam ang usapan dyan. Kasi yan ay pinagbawal ni Allah Ta'ala. Kaya sinabi ni Allah Ta'ala dahilan kung bakit naligaw ang Kristiyano pati Hudyo. Kasi nagbibigay sila ng batas maliban sa batas ng Allah Ta'ala. Sabi nila, haram yan, wajib to, sunnah. Sabi ni Adi, ng isang sahaba, nung sinabi ng Allah Ta'ala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ginawa ng mga Kristiyano ang kanilang mga pari ng Panginoon maliban kay Allah Ta'ala. Sabi ng isang sahaba na nagmuslim siya, Ya Rasulullah, nung dating mga Kristiyano kami, hindi naman kami nagsusujud sa mga pari. Hindi naman kami lumuluhod sa kanila. Di ba kasabi natin shirk yun? Yung pagluhod maliban kay Allah. Anong sabi? Ni Adi, sabi niya, maliban na lamang kung anong sinasabi ng pare na ito pwede, ito bawal, sinusunod namin. Sabi ni Propeta Sallam, ayun yung dahilan kung bakit ang, pag, ang pagbibigay nila ng batas maliban kay Allah ay pagkuha nyo ng sila ay Panginoon maliban kay Allah. Kasi bakit ang pagbibigay ng batas maliban kay Allah, sinabi natin na ito ay shirk, di ba? Pagkuha ng Panginoon maliban kay Allah. So yun yung dahilan kung bakit nag-shirk sila. Kabilang din sa dahilan pag, pagkaligaw ng ibang reliyon, yung naniniwala sila ng pagbibigay ng batas maliban kay Allah Ta'ala.
Kristiyano yun, nasa pare. Paano pa kaya sa Kongreso na gumagawa sila ng batas maliban kay Allah Ta'ala? At sabi rin ng Allah Ta'ala, nakita mo ba yung mga munafik na kung saan yung mga munafik na sila ay nagpapahatol sa tagut? Pag sinabi mong tagut, ito yung batas ng maliban kay Allah, pumunta sila sa tagut. Pinagbawalan sila ng Allah Ta'ala doon. Yung mga munafikun, tinawag ng Allah Ta'ala tagut. Ano yung sabihin ng tagut? Ito yung pagbibigay ng batas maliban kay Allah Ta'ala, yung korte maliban kay Allah Ta'ala. Ay tinatawag na tagut yan. Sabi rin ng Allah Ta'ala kung bakit naligaw ang mga Nasara, yung mga Nasrani. Sino ba yung Nasrani? Ang Nasara, Kristiyano. Dahilan kung bakit sila nag-ucham? Kasi bakit? Warahbaniyatan ibtada'uha. Yung mga banal-banalan daw sa kanila. Ang ginawa nila, kung waring banal sila, ipinagbabawal nila sa kanilang sarili yung halal. Tapos yung, yung haram, pinapahintulot nila sa kanilang sarili. Tapos sa paniniwala nila na pwede yun sa kanila. Hindi, mga banal na tao kami. At yan yung dahilan kung bakit naligaw yung mga Nasara. Sa bibigay na haram yan, huwag mong gagawin yan, halal naman pala. O halal yan, ginagawa nilang haram. Sunna yan, ito, ganito. Nagbibigay sila ng batas maliban kay Allah Ta'ala. At yan ang pinakapunot dulo ng pagkaligaw ng tao. Kasi nagsasalita sa Islam ng walang kaalaman. Ignorante.